And
Ang galing! Ang galing!
No, walang side mirror. Mainit talaga yung walang side mirror. Oh.
Ayun, mga small CC, pinahinto ng LTO. Oh. Sana all pinapahinto nila. Yung iba, hindi nila inaharang, lalo na yung mga four wheels. Oh. Ano, abangan natin kung natin yung mga big bike, oh, dumadaan, oh. Parahin kaya to. Ay, pinara. Small CC lang talaga. Pinapili lang nila yung pinapara nila.
Di man lang pinara. Small CC lang talaga yung pinapara nila.
Sana all, parahin.
Bias talaga to LTO.
Wala ka talaga.
Grabe tahimik, no? Tingnan nyo, makikita nyo yung daan, no? Wala man lang kaingay-ingay. Ang sarap mag-ride, sarap ng hangin dito. So last na destination natin is Manukan. Sitahan natin ulit yung Manukan kung may nagmanipula ba ng traffic o checkpoint, no? Para sa kaayusan ng lahat ng mga riders, upang sa ganun maiwasan yung mga racing-racing para sa kaligtasan ng bawat riders na umakyat sa Marilaque. So mula sa Palo Alto, no, safe na magra-ride sa Marilaque papuntang Davis Corner. So ngayon, mas ano natin yung Manukan kung safe pa rin ba o may nagbabantay pa rin, no, nag-ano sa ano, no, traffic o checkpoint. Dami nang nagtatambay sa gidli-gidli, oh. Unlike dati, marami na rin nagtitinda. Like dati mga kamote nagtatambay dyan. Este mga ano, piling kareresta. Ang ganda ng panahon, daming mga motor sa likod natin. So dandanan tayo, no. Ayan. So ito na ngayon yung Manukan. So meron pa rin checkpoint. Ayun, no. At dati tambayan namin yan dyan, no. Ang binunggo ni Superman. Yan, may tambay na talaga dito. May outpost na sila, oh. Wow.
Hot shot, running in my non-stop vertigo. Trail plot, whiskey and
Ang galing! Ang galing!
No, walang side mirror. Mainit talaga yung walang side mirror, oh. Pag wala kang side mirror, dapat huwag ka nang bumiyahe Marilaque. Yan, may nasampulan na naman. Walang side mirror.
And ganito na katahimik yung Marilaque, no? Unlike dati, no? Pag linggo, maingay. Puro ingay ng tambutso. Kalampagan ng mga center stone, kalabugan ng mga motor pag bumubunggo sa mga motor na nakapark sa gilid at saka mga ito, mga concrete barrier, no? So ganito na ka-safe sa Marilaque. So yun, yung sampulan kanina na buntutan natin. Talagang mainit talaga dito sa Marilaque pag umakyat ka na wala kang side mirror, no? Magkano din yun? Sabi nila 1.5 daw yun. O design naman yung motor na pagbili mo, package naman na meron na talagang ano yun. Anong tawag nun? Side mirror. Ba't kasi tinatanggal pa o pinapalitan ng maliit, mo-modify pa? Hindi naman kasi standard yun. Hindi na kasalanan ng mga HPG yun, no? Kundi yun, ganito sa Marilaque. Riders na yun. Nahuli, oh. Hindi, para hindi kayo mabala, huwag kayong magra-rides dito na walang papel, walang rehistro. Okay lang kahit walang jowa. Wala kasing side mirror. Kaya yun. Grabe, tahimik to. Dati grabe. Grabe yung motor ni kuya. Uy, pa-maintenance mo na yan. Ang usok. Yan, ang usok, oh. Ang tahimik na. Ang huli. Sobrang sarap ng hangin dito kung bakit tinatambayan to. Dati puno to. Kabilaan. Ayan o, dami manok ko. Kaya tinawag manukan to. Ayan o. Yun lang. Ang mahinga muna tayo dito. Punta natin doon.
Yun, mga small CC, pinahinto ng LTO. Oh. Sana all pinapahinto. Mamaya ito lang yung pahinto nila, yung iba hindi nila inaharang, lalo na yung mga four wheels. Oh. Ano, abangan natin kung anong susunod na kabanata. Yun, abangan natin ang mga big bike, oh, dumadaan, oh. Parahin kaya to. Ay, pinara.
Wow, diretso lang, hindi man lang pinara.
CC lang talaga. Pipili talaga.
Ito mga small CC na ito nakakilala.
Pinapara nila. Sana all, hindi parahin. Kawawa talaga pag mga hindi ka naka big bike.
Tara. Sobrang tahimik na talaga sa Marilaque, no? So, ang isa sa pinaka minimintin nila na spot dito sa Marilaque is Manukan. Kasi dito kasi si Superman na ano eh, na ayun oh, disgrasya. Yan. Yan si Superman bumulagta, oh. Yun oh. Sinemento na. Yan, update update na lang pag anong mga ganap na ganapan sa taas ng Marilaque. Every time na aakyat tayo, update tayo. Thank you. Grabe tahimik, no? Tingnan nyo, makikita nyo yung daan, no? Wala man lang kaingay-ingay. Sobrang tahimik. Halos wala ka na masalubong. Kahit linggo, no? Unlike dati na, <laughs> grabe, puro ingay ng tambotso. Kalantagan, ayan, bungguan, yan, disgrasya, ang dulo talaga. Ayan, no? So may makita ka na pailan lang nagtatambay. So di na gaya dati, grabe. Mga ganitong oras, wala na. Kung may ingay na ng tambutso ng motor, may ambulansya ng mag-ano, wawang-wang, no? Ayan. Grabe yung pagbabago. Ang taas ng Marilaque. Kaya yung mga gustong mag-rides dito, yan, safe na mag-rides. Huwag lang kayo mag-ano, mag nun, mga mote. <laughs> Talagang may paglalagyan kayo dito sa kurbada kasi may nangangalabit na dito eh. Lahat ng kurbada dito may ano na, may signature na ni kamatayan. Kaya ingat kayo dito sa lugar na to.
Sitahin din natin yung Devil's Corner <laughs> kung gaano katahimik. Pagdaan natin kanina, walang tao. Ngayon wala pa rin. So dati, puro na to ano sa gidli. Puro na motor at saka tao nag-standby, no, nanonood. Ngayon, ito na oh. Pero meron pa rin oh, dalawang motor oh. Pero hindi na kagaya dati. So magjowa, papahinga lang sila. So yun nga yung ganap sa taas ng bundok ng Marilaque, no.